Sa mga subscribers natin at sa mga nagsumuporta sa atin, nagkaroon tayo ng bagong sasakyan.
Dapat sabayan mo nga yun. Ayun, nasabayan mo.
Oo, lalim. Ngayon, kaka-car tour ko kayo dito sa aking bagong Vios. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng ating bagong biling Vios 1.3. Ito guys, nagkaroon na tayo ng bagong sasakyan. Itong Vios 2020 model. Bali nakuha natin to. Naka-leather na. Ayun, at dahil sa inyo,
Ni Kuya Mark na Vios. So, tingnan natin. Start natin yung makina. Titingnan natin kung ano, smooth yung tunog. Bagong bago eh, 2020 model. Katas ng YouTube. Ayan po. Yun. Very smooth ang makina. 1.3 engine. Dual VVTi. Okay.
See? Wake up, Daddy! Wake up!
Uy, Daddy, Daddy, Daddy. Nananaginip ka ba?
Daddy, wake up!
Ano nangyari?
Kanina ka pa nagsasalita.
Nanaginip lang pala.